Hello mga kalisan! Welcome back to my channel. This is Inday YANNI and the Felisitas. Ayan ang reyna ng tahanan. And Mama Kat Felisa, ayan, di na sila makapag-antay guys dahil bubuksan na namin yung binigay ni Sir King James. Ayan, from Quezon City. Maraming maraming salamat sa binigay mo, Sir King James from Quezon City mga kalisen. So eto, ayan, binigay niya at kani-kanina lang dumating yung ating parcel para sa ating mga Felisitas. Ayan guys, hindi ko alam kung ano ito pero excited na tayong buksan ang kanilang parcel. Ayan mga Felisitas, mayroon na kayong ano oh, mayroon na kayong parcel. Ayan yung ating parcel. Mama Kat Felisa, nandun si Mama Kat Felisa, nag-ano siya. Ayan, ito yung kanilang par- parcel guys. Dineliver lang nila kanina. So, bubuksan na po natin at hindi na natin patatagalin pa mga kalisen. Para makita natin kung ano ba yung laman nito. Ayan guys. Ay, ala. Wow! Hoy, Felisitas! Shh! Eto na oh. Felisitas, alo! Ang gaganda! Alo, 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 alo. Eto na oh. Ayan guys. Ala, damit siya. Ayan, pang babae. Ayan, ganyan siya mga kalise. Alang dami. Ayan, Mickey Minnie. Ayan, pangalawa. Ala, ang cute Felisa, oh. Ayan, ito kay Felisa. Pink Panther, ayan. Na medium size. Ala, syempre. <laughs> Uy, ito na, oh. Ala. Uy, inaano mo siya? Ala. Parang mukhang gusto mo na yatang makapuna. Samba. Ay, nagbibinato na si Samba, oh. Ba't parang nililigawan naman na niya si Kiara? Parang nililigawan na niya si Kiara. Ala. Ay, ang kikit mga kalisan. Ay, mayroon silang Santa Hat. Ayan, bagay na bagay nga yung Kapaskuan. Ayan mga kalisan, tatlong damit, tag-isa sila at syempre tatlong Santa Hat. Ala, ang cute nila. So, itatry natin sa kanila mga kalisen. Ayan, ito pa, isa. Mayroon pang isang bag dito. Ano kaya to? Ayan, ito, ito mayroon pa dito. Naglalaro sila. Ay, naka-double packing. Ala, ano to?
Naka-double packing, guys. Ah! Ala, ang cute. Yung ano siya. Para madala-dala natin ang ating mga four babies. Ay, ala, may tali sila mga kalisten, oh. May tali kayo, oh. Ala, ang cute tatlo. Ay, wow! Ala, thank you, thank you so much, Sir King James. Ala, ang tatlo. Uy, ala, ang ganda, promise. Pang babae. Ayan. Tapos green. And then, ayan. Pwede na natin ipasyal talaga sila and ilagay na natin sa labas. Si Kiara Kibrang, di ba lang yuta? Ayan, si Kiara. Uy, bakit nililigawan ka naman na yata ni Samba? Ay, hala. Sa January pa kayo makakapon. Sa January pa kayo kap- makakapon. Si Felisa nandun siya sa, ano, doon. Ayun, nandun siya. Ewan ko nakikita niyo mga kalisen. Nandun siya doon sa baba. So, eto si Kiara. So, alika Kiara. I-try natin yung damit mo, Kiara. Alika. <coughs> Naubo ako. Kiara, halika, halika, halika. Ita-try natin mga kasi para makita nyo kung anong mga kalabasan ng ating mga damit. So, ayan guys. Binabaso, binaba ko si Kiara dito. Itry natin sa kanya yung damit. Yung kulay red. Ayan. So, Kiara, halika rito. Ito ay small, mga kalisen. Small siya. So, itry natin kay Kiara. Ayan. So, dito ka, Kiara. So, ilagay natin dito. Ayan si Kiara, mga kalisen. Ayan siya, guys, si Kiara. Hello. Ayan, hello, Kiara. Si Kiara, ito. Ayan, oh. Nadamit ko na, mga kalisen, si Kiara. Hmm. Nadamit ko na si Kiara. Ayaw magpakita doon, oh. Oh. Ayaw magpakita doon sa camera. Pero maluwang konti siya. Pero okay na. Kasi, ang gagawin ko, itatahi ko. Itatahi ko ito para gumanda-ganda ang ating Kiara. Ayan. Si Kiara. Ayan, guys.
Ganda-ganda na ng damit ni Kiara, no? O, ikaw naman, ano, Samba. Ikaw naman, Samba. Bakit inaano mo si Kiara? Ha? Bakit mo inaano si Kiara? So, mayroon pa dito, Kiara. Tignan natin ito, Kiara, ha? Mayroon pang siyang, ano, guys, eto. Eto, ito, mayroon pang ganito. So, ma- malalaki lang siya, mga kalisen. Ganyan siya, o, malalaki. <laughs> Ayan, oh, wait lang, wait lang. Ayan, guys, oh. Malalaki lang siya. Yung kanyang, ano, yung kanyang, <laughs> yung kanyang, ano, guys, yung kanyang Santa hat. Malalaki, malaki lang siya. Ayan, guys. Yung ating Santa hat ng ating Felisitas. So, paano kaya ito gamitin? Hindi ko alam ito gamitin, oh. Ayan, hindi ko alam gamitin ito, mga kalisen. Paano ba? Maluwang siya. Pero okay na rin pag lumaki sila. Doon natin maisusuot sa kanila, oh. Ganyan lang siya. Naka-fix na. Pero okay lang. Ang cute, oh. Hmm, di ba? Si Kiara, ang cute, oh. Ang cute-cute ni Kiara. Pero tanggalin muna natin, Kiara, ha. Isusuot natin pag ano. So, next tayo kay... Pati ito maluwang siya. Pero okay lang kasi itatahi ko yan. So, i-try natin ito, oh. Meron siyang... Ito. Maupo ka dyan muna, Kiara. Mayroon silang pag-anuhan. Halika rito, halika rito. Kiara. Halika rito, Kiara, Kiara. Kiara. So, eto mga kalisen, mayroon na silang tali. Ayan. Pwede na silang matalian. Ganyan siya, guys. Oh. Ayan. So, okay siya. Yung ating tali. Kahit papano, eh, maano siya. So, mailabas-labas na natin sila mga kalisen. So, next tayo, anuhin natin si Samba. Si Samba naman mga kalisen. Anuhin natin si Samba. Ayan. So, ganyan mga kalisen. Ayan, tinali ko muna siya dyan. Ayan. Nakatali na siya. Hello, Kiara. Hello, halika dito. Ayan siya. So, i-next naman natin si Samba. Si Samba naman tayo mga kalisen. Ayan, tignan natin si Samba. Ayan, dyan ka. Ay! Ayan siya. Natatanggal. Ayan, medyo malaki pa siya. Medyo malaki. Pero okay lang. Magagamit pa nila ito. Magagamit nila, guys. So, try natin para masubukan nila. Si uh, Samba naman tayo. Wait lang, ano ha? Diyan ka lang, ano? Diyan ka lang. Halika rito dito muna. Ala, parang nililigawan naman na niya yata ito. Ala. Nililigawan na niya tong ano ba? No, ah? Nililigawan na niya itong babae. Parang nanliligaw naman na yata si Samba, mga kalisen.
Nanliligaw naman na yata. Ayan. Ayan guys, yung ating damit ni Samba. Panibagong damit ni Samba. Ayan siya guys. So ayan, panglalaki talaga mga kalisen. Parang nililigawan na niya si ano. Oo, ba't nililigawan mo na si ano? Yung kapatid mo? Ayan, medyo mas ano siya, mas hapit siya kay Samba. Mas hapit siya kay Samba. And then ito naman yung kanyang, ayan, lagay natin. Wait lang ah. Ayan. Mas ano siya, mas behave itong lalaki. Ayan siya guys, yung ating si Samba. Ayan, yung si Samba. Cute ito pag ano, pag ma-, maano siya, ma, matapos yung kanyang mahafit. Pag fit siya talaga, maganda guys. Ayan siya, tuwang-tuwa siya oh. Gustong-gusto niya. Halika na. Ay, wag mong anuhin yan. Wag mong anuhin yan. Hindi yan sa'yo. So, tanggalin ko muna ha. Tanggalin ko muna. Kasi, i-ano natin. Tanggalin muna natin. So, tingin tayo dito ng, ano natin. Yung kulay blue. Halika rito. Ay! Ninatnat na niya. Feliz. Samba, wag. Masisira yan, masisira. Ayan, ito sa kanya mga kalisan, pang lalaki. Ayan, medyo malaki siya. Pero okay lang. Ay, wag ah. Dito ka, dito ka na. Halika na dyan. Wala. Nililigawan naman na niya yata yung babae. So, ito sa kanya guys. Ang ganda oh. Pang lalaki talaga. <coughs> Ala, inaano niya yata. Nililigawan niya. Nililigawan naman na yata ni ano? Samba. Felisa, halika na. Felisa, eto naman kay Felisa mga kalisen. Ito, medium. Ayan, medium size kay Felisa. So, tignan natin. Halika, Felisa. Felisa, halika.
Halika, Felisa. Felisa, halika, halika. Halika, halika dito. Halika. Si Felisa, mga kalisen, ayan siya. So, tanggalin natin yung damit mo para ikaw naman ang magiging Reyna. Ayan, guys. Ito yung damit ni Felisa, mga kalisen. As you see, ang ganda niya. So, ito. Try natin. Try natin. Medium size. Pero okay na sa kanya. Sakto na. Ayan. So, eto sa kanya, mga kalisen. Ayan. Maluwang talaga yung mga damit ng mga fur babies natin. Pero okay na. Okay na kasi. Lagyan natin. I-try natin kay Felisa itong, itong Santa Hat. Yung Santa Hat ni Felisa. <laughs> Ito mga kalisen, <laughs> ating Santa Hat ngayong taon. Mga kibrang, di ba lang gyuta? Ayan yung ating Santa Hat. Ito. Ano kaya itong ano? Itong, ito Felisa, ano to? Then, uh, hiramin muna natin ito. Baka ito lang yung sakto. Ito yung sakto muna sa ating mga Felicitas. Wait lang, Felisa. Huwag kang makulit, Felisa. Dito ka, Felisa. Felisa. Dito ka, Felisa. Felisa, Felisa. Dito ka. Wait lang. Dito ka, Felisa. Wait lang. Ayan. Dito ka, ah. Ay, apo. Wala nang ano nung unboxing natin, oh. Kalilikot, kalilikot. Ayan. Parang ito talaga, pang maliit. Pang maliit. Para hapit siya. Mas maganda kasi pag, paghapit. Ayan. Wait lang. Ayan, oh. Mas maganda paghapit, mga kalisen. Yung ating pang ano. Wait lang, Felisa. Wait lang. Hmm? Wait lang, ah. Ay, nako. Ang kulit naman ni Felisa, oh. Wait lang, ah. Upo ka dyan, oh. Ayan. Yung taas mo. Ayan siya, guys. Pang kay Felisa itong small talaga. Pang kay Felisa. So, dito ka, halika. Wait lang. So, ganyan lang mga kalisen. Kay ano, Felisa. Si Felisa, ano, eksakto sa kanya yung small na ganito. Tali. Ayan siya, guys, oh. Naninibago pa siya. So, ganyan siya.
Ayan. Halika rito. Ayan. Gusto niya kasi maglakad-lakad na. Ayan guys. Maluwang pa kay Samba at saka ano, kay uh, Kiara, mga kalisen. Maluwang pa pero sobrang ganda pag once na hapit na sila katulad ni ano, Pelisi, Pelisa, ayan. Pag once na <laughs> ganyan na yung, ganyan na yung katawan nila, maaring ano na, kasya na sa kanya. So ayan lamang mga kalisen yung ating uh, unboxing sa ating binigay ni Sir King James from Quezon City. Maraming maraming salamat at sa mga patuloy na nagmamahal sa ating mga felisitas for babies na si Samba, Kiara at saka si Mama Cat Felisa. Ayan guys, see you again on my next vlog. Thank you so much. Thank you.